Okay guys, nandito kami ngayon sa Langkaan, Dasmariñas, Cavite. Mayroon tayong service dito na Sharp Automatic Washing Machine. So ito guys, wala pa isang taon. Ang problema nito guys, nag-overflow lang yung water, no? Hindi siya nagwawas. Karga lang siya ng tubig hanggang nag-overflow, pero ayaw niya magwash. So ang ginawa natin, binuksan natin tong likod. Tiningnan natin kagad dito yung condition ng hose sa likod. Okay naman guys, intact naman. Nakasalpak naman yung hose ng sensor. Then, inext natin to yung dito sa taas, no? Tingnan natin. Baka kasi may ngat-ngat guys ng daga. Kasi dahil wala pang isang taon ito, imposible naman na masira itong washing machine na ito dahil wala pang 1 year, no? So, ang chicken, to guys, yung hose ng sensor, intact naman, nakasaksak naman siya. Yan. So, ang next natin, tingnan din natin yung taas, no? Baka kasi nandito ang problema. Kasi kung ganito guys na isang taon pa lang, wala pang isang taon, baka ngat-ngat lang guys ang problema, no? Kasi kung ganito kabago yung washing machine, malabo po ito guys masira kaagad, no? Yan. So, buksan lang natin to. So, shout out muna tayo kay Jorlit Paz, kay Junior Malatitik, shout out. Ramil Rivera, Rolando Disos from Koronadal, shout out. Andy Tik, shout out. Pedro Cruzat Jr., shout out sir. Marlon Labilla, Wilson Caro, and Carissa Kili Lagunilla. Shout out sa inyo mga sir. Ayan. So binuksan natin to guys. Ito yung taas niya. So wala naman tayong nakita guys na ngat-ngat ng daga. Okay naman. Intact naman yung hose, no? Ito yung hose niya. Wala naman, no? So good naman yung hose ng sensor. Kasi guys, pag nag-overflow yung washing machine natin at saka hindi nag-wash, dito kagad tayo mag-focus sa kanyang sensor, no? Ayan. So ang gagawin natin guys, ito, tinanggal namin yung hose, inihipa natin pataas. Ayan. Wala naman siyang singaw, no? So inihipan, wala, no? So walang singaw yung hose niya, no? Nung hinihipa natin pataas, nung binunot natin doon sa baba, tapos inihipan, wala naman siyang singaw, no? So ang gagawin natin, salpakan natin siya ng hose ulit, hihipan naman natin paloob ng drum. Ayan, paloob ng drum. Ayan, ayan, ito ang problema. No, barado, no? Kasi maramdaman mo kagad na pag ihip mo, hindi tumatagos yung ihip mo. Ayan. So talagang kailangan mo ihipan ng todo para matanggal yung bara. So ang problema guys nandito, no? Baradong barado. So ganun guys, no? Yan. Ayan, no. Barado siya, ayan. So maraming nanliligaw dito guys sa mga ganitong troubleshooting, no, na hindi nila alam na ang bara pala nandito sa loob ng drum.
Ayan. So, ang kailangan nyo guys, ihipan nyo yan yung loob, no? Maramdaman nyo siya guys pag barado kasi pag ihip nyo guys, maramdaman nyo na hindi tumatagos yung ihip nyo. Talagang matigas na pagkaihip nyo. So, ang gagawin nyo lang guys, kung wala naman kayong hose, ang gagawin nyo, yung hose ng sensor mismo ang bunutin nyo. Tapos yun yung ihipan nyo paloob ng drum para malaman mo kung barado o hindi. So, ayan guys, no, ang ginawa natin, binalik na natin, no? Ayan. So, binalik na natin yung ano, yung hose niya. Tapos testing na natin kung magwawas na ba ito. So, yun po ang nakita natin, barado yung paloob niya ng drum, no? Pag ihip natin, hindi siya agad tagos yung ihip natin. Baradong barado. So, ang gagawin natin, dahil binunot natin guys yung hose, ilagay muna natin siya sa spin. Kailangan kasi guys, bago natin siya i-testing, wala siyang laman na tubig. Yung pinaka drum. Kasi nga, pag tinesting natin yan na binunot natin yung hose tapos may tubig pa yung drum, hindi rin yan magwawas, no? Aapaw din yan. Kailangan, basta nabunot natin yung hose guys ng sensor, gagawin natin, i-drain talaga yan ang tubig. Wala dapat laman bago ka mag-start ng wash para siya gagana. Kasi pag may laman yan na tubig tapos binunot mo yung sensor tapos ibalik mo, then ilagay mo sa wash, hindi rin yan magwawas, no? So kailangan empty. Simula ka sa empty yung washing, no? So ayan, testing lang natin guys, no, para malaman natin to kung okay na, no. Tingnan natin. Pero yun lang nakita natin dito guys, barado pa loob ng drum, no. So yan. So testing lang natin to guys, no. So sa mga gusto pala magpa-service sa amin, no, message lang po kayo sa aming Facebook page, Norcher Repair Shop, no. Sa mga gusto mag-order ng parts, message kayo sa aming Norcher Vlog na Facebook page. Ayan. So yun. Testing lang natin guys. Nantayin na natin magpuno siya ng water. Tingnan natin. Antayin natin mag-wash, no. So yun, pinipix na natin yung likod, no. Ayan, nagkakarga siya ng tubig guys, no. Antayin lang natin. Medyo mahina yung tubig na pumapasok. So ganun lang guys, no, ang pag-troubleshoot ng mga nag-overflow. Ayan. Working na yan guys. Ayos na, no. So gumana na po siya. Naglalaban na siya. So ganun lang guys, no. Ganun lang kasimple ang troubleshooting. Pero pag hindi mo ito alam, kahit maghapon ka dyan mag-troubleshoot, hindi mo mapawas itong washing machine na ito. Ayan. So okay guys, thank you. Bye-bye.